Pumunta tayo sa Play Store at i-search at install natin ang PayMaya. Ngayon naman click mong open, get started, agree and continue, click mo ang continue. While using the app, start on account, first name, last name, at ang email account mo. Ngayon naman cellphone number, at gumawa ka ng sarili mong password. Click continue. Dito naman sa data privacy, click mo continue at i-click mo ang save. Ngayon maintain natin ang six digit numbers na O T P at i-click ang verify. Ngayon naman i-upgrade natin ang ating Maya account. Kung nakagawa ka na ng iyong Maya account, pumunta ka sa profile na makikita mo sa bandang itaas sa kaliwa. At i-click mo ang upgrade now. Scroll mo pa itaas at i-click mo ang let's go. At pumili ka ng I D na gagamitin mo. Ang gagamitin ko dito ay ang national I D. I-click mo ang continue. I-click mo ulit ang continue para picturean ang napili mong I D. Click mo ang while using the app at picturean mo na ang napili mong I D. Ngayon naman kailangan natin ng video selfie. Click mo ang continue. Ngayon naman mag-fill up tayo ng personal information. Pagkatapos ay click mo ang continue. Ngayon naman pwede tayong bumalik sa home.
Ganito lang kadali kung paano gumawa at i-upgrade ang ating Maya account. Sana nakatulong sa inyo ang video ito.
Maraming salamat sa panonood kaibigan. Kung nagustuhan mo tong video na to, kung maaari ay pakisubscribe naman, paki-like, at pakiring na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang videos. Maraming salamat kaibigan.